Hello mga kamugi! Welcome back ulit sa aking channel. Ipagpatuloy ko lang yung uh, video-video ko dito sa lugar na ito, dito sa Forest City. Medyo patirik na ang araw. Hindi ano na yan, uh, palubog na yung araw. Uuwi na ako, mag-aabang ako ng bus. Inagahan ko yung pag-abang-abang ko para hindi ako maiwan. So wala na rin mga taong naliligo dito. Ayan, ito yung public ano, pool na, pero may entrance. Oh. Maganda dito eh. Nakaka-relax yung ano, mga tanim, mga ano. Basta, lalo na pag walang tao. Ayan, ma-feel mo talaga. Ayan, mga tao dyan, naliligo na. So, wala na oh. Siguro pag ano, five or six, stop na yung pagkaligo ng bus na so, kita nyo guys, hindi ko na talaga ang forest. Ayan. So, ito yung terminal na uh, nag-iisa lang ang nag-iisa lang yung bus na bumibiyahe dito. Kaya talagang abang-abang on time eh. Last trip na to. Kasi pag naiwan ako nito, kailangan ko mag-book ng Grab. Napakamahal. Diyos ko. Super sayang. Pag no choice ka, eh, talagang mag-grab ka. Kaya talagang abang na abang ako. So, kita nyo guys, oh, yung araw. Grabe talaga. Lubog na yan eh. Feel mo talagang sobrang init. Ang sikat. Ang grabe. Wala masyadong tao. Ano, pasahero. Ayan. Pag ganito lang nakaupo ka guys, tumingin-tingin ka lang sa ano, labas, parang nakaka-relax ka kaya. Hindi mo na kailangan gumastos ng mala- malaki. Makapaggala ka lang basta alam mo lang may bus kang masasakyan. Siguraduhin mo, puntahan mo na may bus. Kasi pag nag-grab ka talaga medyo mahal. Pero kung kaya mo naman, okay lang. Kasi ako talagang tinitingnan ko, ay pwede ako mag-bus. Sige, punta ako sa lugar na dyan, na yan. Kasi may bus. Makatipid. Ayoko rin kasi gumastos naman sa Grab-Grab na pumunta sa lugar na malayo, di ba? Tapos, ano, sayang lang. Pag no choice, eh. So, oh, ganda-ganda dito guys. As in, puro green makikita mo talaga. Matravel.
Pala.
So, ayan guys, ito na yung pagpa-uwi ko.
So, bago kami
Ang oras ay seven twenty-five na sa gabi.
makarating sa destination, dadaan muna pala dito sa Eco Gallery, Eco Botanic.
So, dadaan pala talaga sila dito. At least alam ko ba? Alam ko yung oras ng pagdaan nila sa mga ganitong ano.
So, marami din mga tao dito. Restaurant. Masasarap din.
Next time, pwede na ako magala dito.
Medyo ma-pricey ng konti.
Kailangan ko lang malaman kung saan sila humihinto.
Then, mayroon din sila ditong parang mall, masosyal na mall.
Ayan.
Ganyan yan. Kita nyo? Maganda dyan. So, gusto ko kasi puro puti.
Saan ako pwede mag-aabang.
Kaya parang, ano siya ba? Sarap sa mata. Pag pumasok ka, parang sosyal na sosyal <laughs> talaga.
Dapat pala dito ako mag-aabang dito.
Gano'n. Malinis ba sa mata?
Para-para ka lang dyan.
So, wala silang bus stop dito.
Or kaya dito banda.
Meron lang sila dito, bandayan.
Ayan.
Hindi ka dyan maghintay. Dito yan. So, lilibot lang yan. Lilibot tapos, ayan. Punta na. Medyo madilim na dito. Naku, pag bus kasi aabot ng one hour. Pero okay lang. Thanks for watching, guys. Maraming salamat at sa uulitin muli. God bless you all. Thank you, thank you. Bye.